Tulad nga po nung huling sinabi na itong si Antonio Trillanes na kung dati ay big no, hard no. Hard no ang stand ng nasa Malacanang tungkol sa investigasyon nga ng I C C sa war on drugs ni Digong. Sa puntong ito, mukhang pumapagitna na daw at may posibilidad na talaga na suportahan ng nasa Malacanang ng administrasyon ni Marcos Junior ang investigasyon at ang pag-aresto siyempre kay Digong kung lumabas na nga ang warrant of arrest. Napakaganda yung sinabi ni Trillanes. Sabi niya, the president will say what he needs to say, but in the end, he will do what he needs to do. Yun lang. Dahil sa pag-aresto daw, sa posibleng pag-aresto ni Digong, yan daw ay magiging obligado ang Pilipinas na arestuhin si Digong dahil idadaan or makikipagtulungan ang ating bansa. Walang magagawa kundi makipagtulungan ang ating kapulisan sa Interpol dahil merong agreement, international agreement ang ating mga kapulisan at ang international police. Yun lang. At sa puntong yan, sigurado tayo na alam din po ito ni Bato de la Rosa bilang dating police at dating P N P chief. Alam niya yan. Alam niya yan. Kaya nga, kung makikita niyo po sa bawat statement ni De La Rosa, makikita niyo talaga yung matinding pangamba at takot. Dahil alam niya sa sarili niya na malapit na niyang harapin ang hustisya at ito ay malaking kahihiyan para sa kanya at para sa kanyang pamilya. Damay talaga ang pamilya. Lalong mapapahiya siya dahil wala siyang nagawa. Wala siyang nagawa na iligtas si Digong. Siguro yung mga kanya, yung mga hakbang ngayon ni De La Rosa, yun din po ay to aim na kahit papano ay maligtas si uh, Digong na kanyang idolo. Saklap, no? Kasaklap talaga. Tayo ay mayroong, mayroong international agreement with Interpol. Obligado tayong gawin yan. Hmm. Yun lang, ang saklap. Otherwise, magiging uh, rock state tayo na tipong aba, noong humingi tayo ng tulong sa Interpol kay Congressman Teves, gumalaw sila. Pero eto, ngayon sila ang humihingi ng tulong, hindi tayo gagalaw. So napakaganda example yon. Kumilos ang Interpol at naaresto si Teves. Tapos ngayon, na ang Interpol ang tutulong or humihingi ng tulong sa kapulisan dito sa atin, hindi pagbibigyan, talagang, talagang uh, binali, babaliin kung tutuusin yung agreement or kasunduan na yan. At talagang kahiya-hiya ang ating bansa kung yan ay gawin ng ating kapulisan at gawin ng nasa Malacanang. So yun, good luck. Good luck sa mangyayaring pag-aresto dahil sino man po, kung sino man ang natutuwa sa mga development na ito, sa tingin ko ay yung mga naging biktima ng war on drugs. Secondary na lang yung mga kababayan natin na gusto ay hustisya para sa mga biktima nga.
Iginiit ni dating Senator Antonio Trillanes, ulitin natin, na obligado ang ating bansa. May obligasyon. Yun ang totoo. Pag dumating kasi yung warrant at padaan, uh, padaan po sa Interpol, yun, at mag-issue ng red notice yung Interpol sa P N P, lalabas po yung pangalan ng mga mai-issuehan ng warrant. Hmm, yun na yun. Lalabas na yung mga uh, may warrant of arrest at madali lang yan. Sigurado, madaling ipatupad ang pag-aresto at pagsilbi nga ng warrant sa mga akusado. Uh, na pinangungunahan siyempre ni Digong. Ano kaya masasabi dito ng mga diehard? Ano ho? Kaya nga, madalas ngayon ang ginagawang issue ng mga diehard na influencer, yung tipong nililikaw nila ang taong bayan. Marami silang nilalabas na issue para, para matabunan, matakpan etong issue nga ni Digong at ang kanyang kaso nga sa I C C. Nako, wala kayong magagawa dyan. Siguradong hindi tatantanan ng mga taong ng mga taong uh, gusto ng hustisya para sa mga biktima. At isa na nga po dyan, itong si Senator Antonio Trillanes. Good luck!